Sa capital city po ng, Jiro, ng Israel po, nasa Jerusalem City po mismo ako. Gano'ng kalayo yan from Gaza Strip? Kasi yung main uh, gulo diba doon sa Gaza, how far is it? Uh, yes, nasa southern part po yun ng Israel, more or less. Kung magta-travel tayo doon, kailangan natin ng uh, one and a half hour by auto or sa bus. Yeah. Yeah. Hmm. Oh, malapit-lapit. So, labit. paano kayo naapektuhan dyan sa area mo sa Jerusalem nung nangyayari doon sa Gaza? Sobrang affected din ma'am kasi may mga lumalabas na ngayon sa news na in-encourage na wag na lumabas kasi may mga may mga kumakalat na din daw na shooter in, anywhere in Israel ano galing mula dito sa loob talaga. Mm. -hmm. Meron ka bang ma so, May mga advice? Go ahead. Opo. So may mga advice na ma'am na as much as possible Magstay magstay na lang at home na sa ngayon. Mm -hmm. Pero may mga kilala ka ba na nasaktan, na, na sobrang naapektuhan dito sa giyera ito nangyayari? Yes, marami po tayong kababayan na nandoon sa Southern part ng Israel na which is nasa mga bomb shelter lang muna sila ngayon kasi patuloy pa rin yung bombing talaga doon sa area nila. Sila yung pinaka-affected and may mga kababayan tayong nasa hospital, and may mga lumalabas na video pero unverified po ito na nadukot din ng Hamas and eh, eh may mga wounded din tayong kababayan. Mm. Meron -mm. ka bang mga incidents na hindi talaga makakalimutan so far? Kasi nangyari 'to nung ano Saturday kung hindi ako nagkakamali. doon nag start. Saturday Yes po. Saturday morning holiday dito sa Israel celebration ng Sukot. and then eh, gulantang ang lahat kasi, kasi rin nang 7:30 bumangon na ako then Bawal kasi mag mag on ng TV dito during Shabbat time mm -hmm. or Shabbat day. So ang ginawa ko, binuksan ko na lang yung TV kasi out of my curiosity kung anong nangyayari. Di nakita ko nga ma'am ano naka-live na nabubuksan doon yung ano yung border uh, sa Gaza Strip and then eh, nagkaroon na ng mga videos na lumalabas na shooting, mass shooting doon yung nadadaanan ng mga terorista, ginabaril nila so naging aware na ako, nagkaroon na karamdam rin ako ng takot. Yeah, Benjamin, before natin magpatuloy interview ah, i-ano ko lang na yung po mga nakikita niyo yung video, uh, mga viewers ano, yung nakikita niyo yung video uh, or videos sa inyong screen ay uh, composite po yan ng no, mga uh, from social media, Reuters, saka AP na amin pong wires and wire services ano po. Uh, so yan po ay nangyari doon mismo sa uh, sa Casa ano. So over the week and at uh, para lang po yung kausap po namin si Sir ben, Benjamin, ay nasa Jerusalem, nasa Jerusalem City. Pero Jerusalem City. wala bang mga lumatakbo na papunta dyan mga kababayan natin? Siyempre, delikado doon Oo, sa mga mm. nagpuntahan na dyan. Right. May mga nakakasalubong din ako, sir, na sabi nila nag-evacuate na sila dito from Southern Park. Dito na muna sila sa Jerusalem sa ngayon. Mm -hmm. Opo, oh. okay, may mga kababayan po tayo. Daladala dala yung mga amo nila. Mm -hmm. Benjamin, kung wala itong gyera, kung hindi nangyari ito, otherwise, kamusta man ang buhay dyan? Wow, so yung nababalitaan nga natin, man, no? maraming concert sana nung Sabado ng gabi, pero hindi na natuloy. Maraming na-cancel na mga concert na mga artist natin galing din sa Pilipinas and international artist na cancel din ang mga concert nila dito sa Tel Aviv kasi pinagbawal na yung mga gatherings going sa nung Sabado. So, finance na nila yung mga yung activities na dapat ay masaya oh, dahil oh. celebration din ito sa Israel ng ano, yeah, na uh, fest nila dito of Tabernacles, Actually, sobrang we, saya sana nito. We can mention sobrang alam natin may mga Pinoy celebrities andiyan di ba? Si Raver Cruz ay nandiyan yeah, sa si ano, si Bubai, Bubai nandito sa uh -oh. sila o. Na cancel na dahil doon. So, mm -hmm. ibig sabihin At yung business yung Uh -oh. Yung business dyan, yung mga operations, cancelled muna. Sarado yung mga facilities even dyan sa Jerusalem. Ganun ba, Sir Benjamin? Yes. Dito sa Jerusalem, halos konting punting -punti lang yung mga nagbubukas. Mm -hmm. Yung mga basic na siguro na kailanganin natin, like yung mga grocery store, yun lang yung open sa ngayon. Pero yung mga for shopping-shopping, like, eh, sarado ko sila. Mm -hmm. Okay. Okay. Last So, may, Tama ba na merong uh, may fear din yung mga nandyan sa area ninyo na pwede mag-spill over yung gulo from uh, uh, Gaza strip going there uh, kasi hindi namin ma-picture ma yung layo nyo no from from that area mm -hmm. pero if ever man uh, na ng spill over ay red kayo ba ay willing to to enlist do sa repatriation? Oo, uwi na kayo dito. Mm -hmm. Alright, sa ngayon talagang inaantay po namin yung advice ng authority ng Israel and both sa embassy natin dito sa Israel kasi wala kami magagawa hanggat wala mo ng announcement or mga notice na uh, ilalabas. So waiting po talaga kami sa mga susunod na mangyayari. Kung tinatanong niyo po ay yung kaba namin, sobrang kaba din po kasi hindi natin alam yung mga susunod na mangyayari. Okay. So naku eh kami nag-aalala para sa inyo at uh, hopefully ay maging okay po ang lahat. Oh, pero mga kamag-anak mo dito sa Pilipinas sabi oh, mo na you're safe. Yun na nga at least kita kanila mm, na at safe. At least kitang-kita. Oo, oh, oh. Ingat dyan. Sa mga nandito, sa mga nandito sa Jerusalem, ingat din po. Though hindi masyado yung risk dito. From time to time meron ding siren dito na umaabot yung rockets dito sa Jerusalem, pero unlike sa Southern part na talagang inuulan talaga sila doon any uh, seconds from now. Okay, mm -hmm. ngayon, so, uh, we ask for your prayers po. Maraming maraming yes, salamat yes. po. Yes, Maasahan mo. Okay, mm -hmm. uh, kababayan, Benjamin na pumuseno, maraming salamat sa iyong oras. At ingat, nako, nag, nag, ano niya, nag-siren, nag-siren, ano na, nag-sirena Sorry. na. Oh, eh, punta na ano na, sa... punta ka na sa safer ground. Thank you very much, salamat, Benjamin. Benjamin. Thank you po. Maraming maraming Benjamin. salamat, po.